Good morning mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Andito tayo sa Edmil's Farm mga kadugo. Ha, mayroon tayong itatanong tungkol doon sa buyer ng ah, mais. Ay, nagapan nyo. Lang! Ha, kagataasam! Yung farmhouse niya mga kadugo. Ito yung last batch ng kanyang mga ampalaya. Dog, we're friend, no? Apay, agmangmantitlog na ay! Dami, dami text restaurant ay. Pasok tayo dito sa kanya. Ay, along.
Tanay.
Hmm, maayos na itong ano nila, farmhouse nila mga kadugo. Yan ah. Isu datag pile? Awan met, may ko kadamagin isu dagpile. Ay, okay. Kuna no si kami ki baka reject da. Ayan mga kadugo. Gripo. Ito yung anuhan nila. Ay, pipidot ka, gurka pet, gurka. Agir ka. Pasok ta. Awan asaw. Pasok tayo dito sa kanyang ah kulungan. At ah wala na kaming itlog. <laughs> Maamoy. Wala kami ng itlog. Ay, deliver ka mamaya. Ayan mga kadugo, ang kanyang mga paitlog na manok. one hundred thirty. Ayan, mga itlog nila. Yun. Ang dami. Hindi pa. Ay, ay nakaitlog dami na yan? Ha? Hmm, dadakilin niya. Ano itlog? Ah? Ditoy? Itlog? Te? Large X L san na? X L na mga kadugo. one hundred thirty pieces. Ay, may sari-sarili silang
one hundred five inaldawin.
Ay, one hundred five inal daw. one hundred five pieces every day daw ang iniitlog nila. May sari-sarili silang inuman pala. Akala ko yung kay ayos. Yan yung kainan nila. Yan yung, yung red yung inuman. Ayan mga kadugo. Diba? Ganda.
Punta tayo sa likod. Kala ko, kan, kami ang mamimili. Walang, walang, ayan. Itlog. So, ayan mga kadugo. Punta tayo dito. Takot na takot ako sa aso. Ito yung gripo nila mga kadugo. Yan yung, <laughs> bakit mad-, madamo? Yung bathroom. Anong ginagawa mo, Kasen? Nagpuros kayo, ti Kwan? Oy! Hindi niyo ako kilala? Kamag-anak tayo. Huwag mo akong i-bite. Ang nagkagat alak, Kasen! Takot ako sa aso. Oh, yan. Ang palaya niya. Ang daming bunga, oh. Ay, ay, ay. Huwag, ah. Ayan. Ito yung first batch. Anong ginagawa mo, Kas? Ha?
Sidling.
Saan mo itatanim yan?
Jay ating.
Ay, dyan. Ay, dyan may isang balag. Ayan, ganyan sila magtanim. Eh, pina-, pinapatubo na nila mga kadugo. Bago itanim doon sa, dito sa mga balad. Ay, kukunti dito na ang bunga, oh. Mas madami doon. Ha?
Jay, murdong ka daw.
Ah. Nagpuros ka yan? Sampay.
Sige kalman.
Ay.
Ano bigat mo na.
Aya. Ay, every other day.
Tatalang ta nag-spray kami kamay.
Aya.
Mabalin ko mabrasan ano ang kami nag-spray.
Aya.
Ta adumit na dakil na.
Okay, mga kadugo. Ayan. Yung daw bibili ng mais na puti, siya ang mag, mag, ano, mag, ano nun? Mamimili. Mag-a-assort. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa araw na ito. Thank you so much sa mga nag-subscribe, mga kadugo kong minamahal. Ah, pauwi na ako mga kadugo. three hundred fifty-one subscribers. Thank you, thank you, thank you very much sa pagpindot nyo po sa subscribe button. Sa mga patuloy na nanonood, sa mga bagong nakakatuklas dito sa aking tupo-tupong YouTube channel. Thank you, thank you po. Praying God bless you for subscribing, for supporting my YouTube channel.
Hanggang dito na lamang mga kadugo. Ah, lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, at sa Kanya lang tayo aasa. And I love you too with the love of God. Bye-bye!